Magandang araw mga kabugis, ako muli si Lito at welcome kayo sa aking channel Mallari's Garden. Ay, papakita ko lang sa inyo yung mga ginrap ko na maliliit pa lang yung pinagrapan ko. Kasi mga lahi ng talong itong mga ginrap ko. Maganda kasi i-graft, ay ihalo sa mga ibang halaman. Kagaya dito. Dito ang liit pa lang oh. Pinagsama ko itong bonsai emas. Kilala ba niyo ito? Itong bonsai emas. Ang lalaki ng mga bulaklak nito. Ito yellow, variegated yung dahon. Sinamahan ko naman siya ng white. Ang liit lang ng ano niya, ito lang oh. Nakita mo pa. Ang liit lang ng puno niya. Ayan. Ayan, lago niya. Nag-uumpisa na rin siyang mamulaklak. Diba ito, nag-uumpisa na yung bonsai emas. Kahit yung ano, oh, ito yung white talong. Panay talong ipapakita ko sa inyo. White lang naman saka ano, violet. Ganda siyang pang-graft. Ito naman yung ano, ito naman isa, maliit lang din yung puno niya. Ito. Nai-graft naman ng ano, violet talong kasi alam mo yan, napakasipag mamulaklak. Itong violet talong, bonsai emas na naman ang sama niya. Ayan oh. Kasi itong bonsai emas, napakaganda nito lalo pag yung mainit ang panahon, yelong-yelo yung mga dahon niya at lavender yung ano, bulaklak niya. Ang lalaki. Ay, yung talong naman, kung mamulaklak siya, napakarami, na punong-puno. Kagaya doon sa mga pinapakita ko sa inyo. Lalo itong white din na talong. Di ba? Ang ganda. Dito lang siya nakapato. Kaliit lang nila. Nakagrap. Tigna dalawa lang. Dalawa-dalawa lang kasi ang liit naman kasi ng puno. Ito medyo malaki yung puno niya. Kasi yung sa pot na mas malaki, di ba? Mas marami nakagrap. Ito na naman yung white talong. Di ba? Ang daming mamulaklak. Ito, masipag din mamulaklak ito. Opal flame ito. Di ba? Ito pa. Ito yung ano eh. Miss Eve. Miss Eve may mama yan o talong din. Miss Eve ito. Ito naman yung ano, Ano tawag dito?
Mona Lisa.
Mona Lisa. Ayan, Mona Lisa yan. Na dark pink. Naigrap ko dyan din sa isang puno na to. Yung mga malalaki ko dati na bougainvillea na rooted, yung mga iba kasi, ginrapan ko na. Ginrapan ko para kasi maraming ano, yung doble-doble yung mga minader ko. Kaya ako ginagrap. Is pag-umpisa ng mamulaklak. Ito naman yung talong na walang grap. Nasa timba din. Di ba? Tayong mamulaklak ko. Kasi ito, alam niyo ito, nawala ng dahon ito. Bagong lipat ko lang doon sa pwesto niya kasi crowded. Tabi-tabi sila. Hindi naman, ganyan lang ang pagitan nila, mga 3 inches. Kasi wala ring ano, masyadong malaking pwesto. Maraming dikit-dikit kasi marami pa akong mga halaman na ganito kasi. <coughs> Yung pwesto ng bougainvillea ko nagiging crowded. Kaya nangyayari ganito, magiging crowded siya. Nakakalbo siya. Pero nung hiniwalay ko, kasi nung nagka-crowded din, nagaganto yung mga bulaklak niya agad eh. Hindi yumuyuko ng ganyan agad. Nalalaglag agad. Pero nung tanggalin ko doon, sa pwesto niya, biglang gumanda. Napansin niyo, biglang gumanda yung mga dahon niya pagkaraan namulaklak ng gusto. Kaya maganda sa bougainvillea yung ano, paghiwa-hiwalayin. Kasi napakaluwang lang ng pwesto kasi eh, marami akong mga ibang halaman kaya dikit-dikit ko minsan. Lalo na yung maliliit ko doon, hindi ko pa naayos. Magkakadikit-dikit. Mas gaganda kung ano, bibigyan nyo ng allowance, hindi sila magkakadikit-dikit. Balak ko na rin gawin ito na ano, kambal. Ito yung kambal natin na ginawa dati. Di ba? White Alisa ito. Kasi lagi nagugustuhan ito, may bumibili. Kaya lang, iisa yung nagawa ko na ganito, mga nakatimba pat yung iba. Eh, laging binibili, kaya gumawa ko ng kambal. Kung sakali man, pwede ibenta yung isa. Ito naman, violet talong, gagawin ko rin na kambal. Itong isa na ito ay kakambal ko. Kasi malaki na rin ito. Kaya lang nakatimba, na-crowded lang kaya ganyan. Mas maganda kung ano, hiwa-hiwalay na hanginan. Magkakalbo siya kasi na ganito. Oh. Pero buhay pa, nagdadahon na yun, oh. Na-crowded lang talaga. Pag nainitan yan, magdadahon na naman yan.
Mahilig tayo sa kambal-kambal eh. Ito, gagawin kong kambal dito, di ba? Dito sa isa. Malaki na rin kasi ang puno niyan. Pwede nang iparehas dyan. Ito, kambal din ito. Isa, ito din yung isa niya, kakambal. Kaya lang kasi ito isa, nagrapan ko. Nagrafted na siya, dinagdagan ko. Tatlong kulay na siya. Kaya, pero kambal yan, dati, magkamukhang magkamukha. Mahilig ako sa kambal, may anak akong kambal kasi. <laughs> Ay, marami dito, mga kambal-kambal. Ito naman yung ano, yung kambal ko na Miss Eve. Ito na, nakakawapat din siya, yan. Ito naman yung ikakambal natin. Kakawapat ko na rin. Papakita ko rin sa inyo pagka pinagkakawa ko na ito mga ito. Lagay ko sa bonsai pot. No, ito na, napakagandang mamulaklak kasi itong Miss Eve. Dire-diretso. Nasugat pala ako doon sa ano. Dito, may tinik. Ayan, magiging kambal na naman yan. Medyo luma lang bulaklak nito. Pero may mga maliliit pa rin. Ito kasi, ano, bagong-bago, di ba? Ang ganda. Oh, Miss Eve na parehas yan. Okay na. Ito pa yung kambal ko, kaya lang isa, wala pang bulaklak. Yung pinalitan ko kasi ng lupa. Pero malapit na, mag-umpisa na. Ito, parehas na tricolor. Tricolor, tricolor din ito. Pag nagmulaklak, magparehas din. Ganito. Hanggang dito na lang ang video ko ito. Napakita ko na sa inyo yung mga kambal na kambal-kambal ko mga bougainvillea. Nakakatuwa kasi tingnan pagka yung may mga kamukha-mukha. Kasi kung minsan may mga bumibili, hindi namin maibenta yung isa kasi isa naman. Itong dalawa, maibenta. Dito na lang at maraming maraming salamat sa panonood.